Magandang araw sa inyong lahat. Kung naghahanap ka ng simple at madaling maintindihan na paliwanag tungkol sa DeepSeek R1, nasa tamang lugar ka. Isipin mo, isang napaka-advanced na AI model na babago sa paraan ng pag-iisip natin. Ang DeepSeek R1 ay hindi pangkaraniwang AI. Sinusubok nito ang mga limitasyon, at maraming tao ang hindi pa nakakaintindi sa tunay nitong potensyal. Ano ang special sa DeepSeek R1? Paano ito naiba sa ibang AI models? At ang pinakamahalaga, ano ang kahulugan nito para sa kinabukasan ng AI? Isipin mo ang isang mundo kung saan naiintindihan ng mga makina ang tunay na kahulugan ng iyong mga tanong, na nagbibigay daan para sa mas intuitive at epektibong pag-uusap. Ang DeepSeek R1 ay nilikha gamit ang vision na ito, isang makapangyarihang tool na nagpapahusay sa komunikasyon ng tao at makina. Ang AI system na ito ay kayang mag-analyze ng mga komplikadong datos, umintindi ng natural na lengguwahe at makipag-usap na parang tao. Isipin mo, isang AI na kayang makipagtulungan sa atin, matuto mula sa ating mga karanasan, at patuloy na mag-evolve ayon sa ating mga pangangailangan. Ang mga tradisyonal na AI ay mahina sa mga komplikadong pag-iisip. Kaya nilang gawin ang mga partikular na gawain, pero nahihirapan sila pagdating sa pag-isip ng malawakan. Dito naiba ang DeepSeek R1. Gumagamit ang DeepSeek R1 ng isang makabagong paraan na tinatawag na chain of thought. Sa pamamagitan ng paghati-hati sa mga komplikadong problema sa maliliit na hakbang, at pagsasama-sama ng reinforcement learning at model distillation, kaya nitong matuto at umangkop sa mga bagong sitwasyon sa paraang hindi pa nagagawa noon. Isipin mong nagbubuo ka ng jigsaw puzzle. Titingnan mo muna ang mga piraso, hahanapin ang mga gilid at sulok, at unti-unti mong bubuuin papunta sa gitna. Sa bawat piraso na mailalagay mo, palapit ka ng palapit sa kabuuan. Hindi mo makukuha ang sagot ng sabay-sabay, kundi pinag-aaralan mo ang bawat bahagi, pinag-iisipan ang iba't ibang paraan, at minsan kailangan mo pang bumalik at mag-isip muli ng diskarte. Ang prosesong ito ng pag-aral ng paunti-unti ay napakahalaga. Ang bawat hakbang ay nakabatay sa nauna na bumubuo ng isang chain of thought patungo sa pangwakas na sagot. Ang ganitong paraan ng pag-aaral ng paunti-unti ay nakatulong sa atin na maunawaan kung paano nagkakasya ang bawat bahagi sa kabuuan. Ito ang konsepto ng chain of thought. Ang paghati-hati sa mga komplikadong problema sa mas maliliit at madaling maunawaan na mga bahagi, at pagkatapos ay pagtuunan ng pansin ang mga ito ng paisa-isa. Ginagaya ng DeepSeek R1 ang proseso ng pag-iisip na ito ng tao. Hindi lang nito ibinibigay ang sagot, ipinapakita rin nito ang mga hakbang sa pag-iisip na ginamit upang makarating doon.
Tulad ng isang tao, hindi lang nito ibinibigay ang resulta, kundi ipinapakita rin nito ang mga hakbang sa pagitan na ginagawang transparent at madaling maunawaan ang buong proseso. Ito ang dahilan kung bakit kayang lutasin ng DeepSeek R1 ang mga komplikadong problema ng may kahanga-hangang katumpakan. Sa pamamagitan ng paghati-hati sa problema sa mas maliliit na bahagi, epektibo nitong mahawakan ang bawat aspeto at magbibigay ng mas maasahang solusyon. Bukod dito, kaya nitong ipaliwanag ang mga sagot nito sa malinaw at maigsi na paraan. Hindi lang nito binibigyan tayo ng paraan para ma-verify ang solusyon, nakakatulong din ito sa atin na matuto at maunawaan ang proseso ng paglutas ng problema. Isipin mong tinuturuan mo ang isang bata na magbisikleta. Sa simula, medyo natatakot at hirap pang magbalanse ang bata. Hindi lang ikaw ang mag-aalalay sa kanya, kundi bibigyan mo rin siya ng mga salita ng paghihikayat para lumakas ang kanyang loob. Unti-unti, magiging mas kumpiyansa na ang bata, mababawasan ang pagkakamali, at mas magiging maayos na ang pagbibisikleta niya. Ginagabayan mo ang bata, pinapalakas mo ang kanyang loob, at higit sa lahat, hinahayaan mo siyang matuto mula sa kanyang mga pagkakamali. Ang bawat pagkakadapa, bawat maling pagliko, ay isang pagkakataon para matuto. Sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagsubok, natututo ang bata na magbalanse, kontrolin ang bisikleta, at magpedal, at sa bawat pagkakataon, mas gumagaling siya kaysa sa dati. Mahalaga ang iyong papel, pero habang natututo ang bata, unti-unti na ring nababawasan ang iyong pag-aalalay. Ganito rin ang prinsipyo ng reinforcement learning. Tulad ng batang natututong magbisikleta, natututo rin ang AI system sa pamamagitan ng paggawa. Sinusubukan nito ang iba't ibang aksyon, tumatanggap ng feedback, at ginagamit ang feedback na ito para gumawa ng mas magagandang desisyon sa hinaharap. Ang prosesong ito ay paulit-ulit at tuloy-tuloy na nagbibigay daan sa AI na mag-evolve sa paglipas ng panahon. Natututo ang DeepSeek R1 sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa kapaligiran nito. Hindi lang ito sumusunod sa mga pre-programmed na instructions. Nag-e-explore din ito, nag-e-eksperimento, at natututo mula sa resulta ng mga aksyon nito. Ang interaksyong ito ay napakahalaga para maunawaan ng AI ang mga intricacies ng gawain at ang kapaligiran nito. Nakatatanggap ito ng feedback sa mga aksyon nito at ginagamit ang feedback na ito para unti-unting mapabuti ang performance nito. Ang feedback na ito ay maaring positibo na nagpapalakas sa mga magagandang aksyon o negatibo na pumipigil sa mga hindi magagandang aksyon. Ang feedback loop na ito ay napakahalaga sa pagkatuto at pag-adapt ng AI. Sa pamamagitan ng patuloy na proseso ng pagkatuto na ito, nagiging mas mahusay ang DeepSeek R1 sa pag-adapt sa mga bagong sitwasyon at mas epektibo sa pagsasagawa ng mga gawain.
Sa huli, tulad ng batang natututong magbisikleta, nagiging mas may kakayahan, mas mahusay, at handa sa mga bagong hamon ang DeepSeek R1. Isipin mo ang isang bihasang manggagawa na nagtuturo sa kanyang apprentice. Sa pamamagitan ng pagmamasid at pag-aaral, natutunan din ng apprentice ang kasanayan. Ganito rin ang prinsipyo ng model distillation. Ginagamit ng DeepSeek R1 ang kadalubhasaan ng malalaki at komplikadong AI models. Sa pamamagitan ng prosesong tinatawag na model distillation, natututo ang DeepSeek R1 mula sa mga karanasan ng malalaking models na ito, nakakakuha ng kaalaman at kasanayan habang nananatiling mahusay at naa-access. Sa ganitong paraan, ang maliliit at mabibilis na models ay maaring magmana ng karunungan ng mas malalaking models. Ang DeepSeek R1 ay hindi lamang isang AI system, ito ay kumakatawan sa kinabukasan ng AI. Ang kakayahan nitong mag-isip, matuto, at umangkop ay nagbubukas ng walang katapusang mga posibilidad. Isipin mo ang DeepSeek R1 na tumutulong sa mga doktor na gumawa ng mas tumpak na diagnosis, nagbibigay ng personalized na edukasyon para sa bawat estudyante, at bumibilis ng mga siyentipikong pagtuklas sa pamamagitan ng pag-analyze ng malalaking datos. Ang potential ng DeepSeek R1 ay walang hanggan. Ang DeepSeek R1 ay isang malaking hakbang pasulong sa rebolusyon ng AI. Ang kakayahan nitong mag-isip tulad ng tao, matuto ng tuloy-tuloy, at magbahagi ng kaalaman ay nagbubukas ng isang kinabukasan kung saan mapapahusay ng AI ang ating mga kakayahan ng higit kaysa dati. At ito pa lang ang simula. Samahan kami sa pagtuklas sa kapanapanabik na mundo ng DeepSeek R1. Ibahagi ang iyong mga tanong at ideya sa seksyon ng komento sa ibaba at sama-sama nating hubugin ang kinabukasan ng AI. Salamat sa pakikinig at panonood sa aming paglalakbay sa pagtuklas sa DeepSeek R1. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell.